Gawa tayo ng smoothie, banana, apple at carrots. Lagyan natin ng fresh milk. It's done. Yan, dalawang glass. One for me and one for my husband. So, yan. Ibubuhos na natin. So, yan. Ang carrots ay nakakatulong din sa pagtubo ng ating buhok, paghaba ng buhok. Yan. Thank you for watching, guys. Smoothie in the morning. Good for our health. Bye.